Ito po ang view sa ating pamamandaw. May huli. Wow, dalawa. Ayan na po ang huli po. Wow, dami! Ayan po ang huli naming alimango. Isang palanggana. Hello po, good morning po sa inyo lahat. Yan, bali si Bossing po ay maagap namandaw ng mga bubo. At bali ngayon po ay nagtatali na po siya ng mga alimango. Ginagapusan na po niya. At mamaya po pagliwanag ay doon naman po sa kalakhan po ng fish pond ay mamamandaw po ulit kami ni Bossing. Wow. Sa isang bubo po ay dalawang alimango po ang nahuli. Ito at saka yung ginagapusan po ni Bossing. Wow. Grabe. Oh, laki po na yun. Mataba, Bossing. Wow. Yan ang,
Galing sa isang pitak.
Yan ang huli niya, Bossing. Isang bubo yan. Isang bubo po ay tatlong alimango ang huli. Isa, dalawa, tatlo. Pag nagpain po si Bossing ay dalawa, tatlo sa isang bubo ang nahuhuli. May gagapusin ka pa? Yan na lang.
May papandawin pa.
Ayan po, at nagliliwanag na.
Kagabi po ito ay dalawa.
Ano?
Kagabi ito ay dalawa.
Nasaan? Iisa yata.
May dalawa kagabi, nakalpas na isa.
Ah?
Kakabako man din, nasipit ng isa kagabi. Ay, oh, binubuksan din. <coughs> Kaya po ay ating papakalpasan.
Bakit?
Kaya nakalpas yung mataba. Sayang.
Ayan po.
Triplets.
Ba, dalawa. Tatlo.
Triplets.
Tatlong alimango po ang huli.
Mamaya ko na kunin.
Ay, malapit lang naman sa kubo. Mag-aaway lang kapag ka Nakaahon.
Sa ahon.
Ayan po, at bali kami ni Bossing ngayon ay mamamandaw na po ng mga bubo. Kami po ay magbabangka. Kami po ni Bossing ay magbabangka.
Una ka, sakay.
Igit, baka ikay magtihaya. Aba, ba-viral ka. Yan guys, at bali, nakasakay na po kami sa bangka. At kami po ni Bossing ay mamamandaw na po ng mga bubo dito po sa kalakihan po ng palaisdaan.
Gagawin ko naman ikaw ngayon ang mamamandaw.
Lapit mo ako, Bossing, dito ah. Ano kaya, may huli ito? Wow, dalawa. Yeah. Dalawang alimango po ang huli. Ay, dito mag-aaway, Bossing.
Ano?
Ah, ayan, iyon. Napakarami po pala ditong apatot sa aming fish pond. Sa isang, siya nga, honey.
Ito.
Sa isang araw, Bossing, ay katay manguha ng bunga.
Ayoko.
Yan pala, gamot.
Doon ko, marap.
May huli. Wow! May huli po uli eh. Talaga namang
Alin ang mas maganda? Nakabalsa, nakagana ito.
nakaparehas lang sa akin.
Parang maganda yung nakagana ito. <laughs> Hindi na ano.
<laughs> Pero masarap ding sumakay sa balsa.
Ba? Ano, puno.
Siya nga, honey, oo. Marami po pala dito sa aming puno ng apatot. O noni fruit.
Wala yung isa rito ah.
May mga nag-comment, ayan daw pala ay gamot. Ay sinearch ko po. Ay maraming health benefits po pala iyon. May huli. Meron. Wow, meron. Dalawa. <laughs>
Nawala yung isa diyan ah.
Ay, baka may naman daw na. Nawala. Baka may inanod. Hindi. Ito po ang view sa ating pamamandaw. Ba, kamalikot, Bossing. At may isa ka pa dito. Ha? Sure ka? Dalawa na yan napandaw natin. Ilan ba ang inilagay mo? Tatlo.
Hinahanap po namin yung isang bubo. Nawawala. May naaninaw po si Bossing na alimango. Nasa tabi.
Bala, ba't sa tabi?
Ay, siya nga hani. Patay. Patay na po. Nakalutang.
Kunin mo pa ka.
Baka mabaho. Ikaw, kumuha at itapon mo. Nakalutang na. Tanggalin mo, Bossing eh. Tapon mo na. Oo, may kuwan. Malapit na eh. Kuha mo yung hinog, Bossing eh.
Ay, sus. Oh.
Marami din po ditong bignay. Yan po yung mga bignay ang nasa gilid ah. Bago pa lang pala. Namamumunga ang bignay. Oh, may huli. Malaki. Mas gusto ko yung balsa, Bossing. Alam mo kung bakit? Matatag. Hindi kagaya nitong pa kiling-kiling. Kiling-kiling po. Ako'y na nasakit ang balakang. Ikaw na ang umabot. May holes. Maliit din. Parang dito sa dulo'y maliliit pa ni. Alpasan mo na. Paano makakaalpas sa'yo? Piit. Ito ah, oh, alpasan mo na rin. Yok.
Parang gusto mo akong patama pati sa mukha.
Oo ah. Layo-layo naman. <clears throat> Inaalpasan na po ni Bossing yung mga malalaking... <laughs> Inaalpasan na rin po ni Bossing yung maliliit na alimango.
Adang malaki, kalpasan. Nawala isa dun.
Bossing, kung ngayon nadula, di dapat ay aninaw mo. Kala nga namang yung palutang ay nakalubog.
May huli. Wow, dalawa. Naalpasan na rin po ni Bossing eh. Saan pa tayo? Wala na? Pabalik na tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aanim yung buboy. Sabi mo siyam.
Walo yan.
Ilan? Dalawa.
Dalawa yung nawala.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Dalawa yung titi.
Dalawa ang nawala. Dalawa. Habang pa palang isa ah. <laughs> Hindi ko ta nahahalata at ano ay kakulay ng tubig. Maliit.
Kunin na natin yun.
Ha?
Kunin na natin, mataba.
Mataba ay ikaw.
Lalaki lang.
Tapos na. Ayan po at bali tapos na kaming mamandaw ni Bossing ng mga bubo. Kami po ibabalik dito sa isang, dito po sa may gilid. At nawawala po yung isa naming bubo ay hahanapin po ni Bossing. Baka daw po lumubog laang. Si Bossing po ay tumayo na para daw mas maaninaw po niya yung bubo. Ano? Lumubog or boy pandaw? Yan naman pong gilid ah. Diyan po sa may prinsa. Yung kabila po na yan ay ilog na. Dati po noon ay nakakuha rin po dito si Bossing ng ibang bubo. Ay, nasaan na yung bubong iyon, Bossing? Ah, nakita mo. Malinaw ang mata ni Bossing. Naaninaw po. Oh. Yan. Yun. O ay na, ang palutang niya.
Ano?
Naanod. Malinaw po ang mata ni Bossing. May huli yan eh.
Walang sipit.
Walang sipit. Hulihin mo na pag mataba. Ah. Malaki po ang huli na alimango.
Nakuha po namin. Akala ko'y nabuhay pandaw na. Paano po dati noon ay meron po dati ditong nagpain na tagalabas. Ang kulay po ay baka
Baka doon na anod yung kana. Ganun ang hangin ay.
ang kulay po ng bubo ay kulay itim. Nahana yun, bossing, yung bubo.
Ano yan? Yung
May nagpain po dati dito eh. Kaya
sira pati yung bubo ito, hindi lang ang huli. Nasira ito.
di ibig sabihin nakawala pa ni yung ibang huli.
Warak.
Ay may nakaalpa siyang isa.
Ay, hindi makakalpas at walang sipit.
Kaya hindi mo rin ako masisisi, bossing, na ako'y nagduda. Gawa ng dibagat dati meron na ditong nagpain. Ang kulay po ng bubo niya ay kulay itim. May ginalampot nakita ni Bossing. Nahuli niya yung bubo. Ano, kompleto na. Bossing, hani? Kompleto na po yung mga bubo na ipinain po ni Bossing. Yan po ang bignay, ah, oh, ah.
Buto-buto na isa lang.
Dito po yung napakaraming bignay. Ah. Mangunguha daw si Milot ng bunga na yan kapag ka, ano ah. Ayan po ang apatot. Marami pong bunga. Mangunguha pala ako, Bossing.
Bueno, alimango.
Nasaan?
Wala pala.
Malinaw ang mata ni Bossing.
Wala.
Nasaan? Lumubog na.
Baba.
Tara. Kami po ay bababa na.
Pato ito, isang bunga, isang puno pala. Hindi sawa ka.
Wow!
Sawa ka na doon sa pato. Oh.
Grabe. Lahat po'y may huli. Thank you, Lord. Ayan po at bali gagapusan na ni Bossing yung mga nahuli po namin na alimango.
Ganito lang ang gusto ng tatay nila. Eh.
Yung pong huli kanina ni Bossing ay pwede po sa sako. Tapos yung huli po namin ngayon sa pamamangka. Nung kami po ay namangka ay pwede po. Ah. Yan. Oh, malalaki. Pwede pa po ah. Yan.
May nasa pressure cooker. May nilalagay po siya sa timba. Ba't nilalagay mo pa dito?
Sa'yo ko ng malaking lalaki.
Ah, hinahalongkat mo. Patingin nga, bossing, ang loob na yan. Pasilip nga. Oh, grabe po ang alimango. Dami. Hinahalongkat lang po pala ni Bossing at siya po'y kukuha ng isang lalaki. Ayun, lalaki ayun. At aalalayan ko.
Alalayan. Ilan na ba gaya na?
Apat.
Kulang pa ng dalawa.
Apat ito. Aba, aba. Baka wala pa. Lagyan mo pa ng isang babae at isang lalaki. Yan, lima. Ayan guys, at palabas na po uli kami ni Bossing. Nandito na po kami sa bahay. At kami po'y mag-aabang ng pagtataktak ng alimango. Baby ko, ano na? Mahal ko na. Ano na? Ayan po ang alimango. Nahuli po namin. Nahuli po ng lolo ng aming baby Teo. Ah, baby! Magtataktak na ng alimango si lolo. Manghuhuli ka rin, baby. Ha? Paglaki mo, baby, manghuhuli ka rin. Ha, baby ko? Uy, nakatingin eh. Nakatingin po. Paano yung kalpas? Dapat pala nakakuha ako ng balon. Ayan na po, ang huli po. Wow, dami! Isang palangganang puno. Oh. Busing ang kamay mo. Ayan po, ang huli naming alimango. Isang palanggana. Tatakas na po. Ilalagay muna po ni Bossing sa sako yung malalaki. At yung small size lang po ang aming titimbangin. At yun po ang order po ng tatay po ni Laila. Ayan po ang tatay ni Laila. Siya po ang <laughs> bibili po nitong alimango.
Ba't ako ayaw padaanin?
Ito po yung 5 kilo.
Pabilis si boss.
Oo, bigat.
Ba, mabigat pa yan. Madami din.
Ayan, kasama po si Eric. Ano, tatagay daw kayo ng kaunti.
<laughs> Pwede lang.
Si Bossing po yung nagpabili ng Andok's at ito po ang papapulutan.
Oo nga, singitan siya ng mga ano, ng mga pamangkin.
Ito asin.
Ano yan, Bossing? Pulutan na.
Di sila, ipapadala ko na lang.
Hindi na daw po lulutuin pulutan. <laughs> Papadala na lang ni Bossing.
Oo, ano. Ito
Yan pala ang tawad.
pala ang tawag. Salamat, maraming maraming salamat. Eh, mamaya na.
Oh, ang malalaki na eh. Babae niya.
Ito meron din natin buksan ah.
Kaso lang, eh, makikita pa, baka makita pa ni Busing ito.
Ay,
Aba, yan po sa iyo.
ipipix na rin.
Ah.
<laughs> Yan po sa iyo.
Sa iyo na yan, oh.
Oo, sa iyo, sa iyo yun.
Kaya baka malimutan mong tanggalin doon na.
Ba, hindi natin lalagay.
<laughs> Hindi, huwag mo na isama.
Papakita ko lang ito, ah, ba daw.
Sige, sige, papakita para makita ni Boss.
Papakita lang daw.
Ito yung may lalaki din ha, hindi...
Hindi lahat babae yan eh.
Oo.
Pero mataba talaga, mataba, matatabahan eh. Sisid pa rin kaysa.
Yan po ay sa boss daw ng papa ni Laila. Yun naman po ah, ay sa inyo. Ito ah.
Maraming salamat, Ate Nel. <laughs>
Ngayon na pala nakaabot yung papa ni Lela dito.
Ah.
Ngayon nga lang naabot.
Pero lagi naman niya napapanood.
Dito lagi ako kay pare to aso. No, nung panahon.
Ate.
Ayan po at sila'y lumipat na po dun sa labas. At maginhawa po dun sa labas.
The next day.
Wow! Meron pong bumibili sa atin ng alimango, 2 kilo.
2 kilos.
Tapos yung matitira po ay ipapadala rin namin kay Idro. Yan, tama. Yan po, 2 kilo po iyon. Ito po bali ay 5 piraso. Ayan. Tapos itong natira pong dalawa, ipapadala ko po kay Idro. Ayan guys, at nandito na po kami ni Bossing sa outpost.
Ano, ano?
Ah, bayan na raw. <laughs> Sakto po at bayan na yung aming inaantay. Ay.
Ano na kayo?
Hello po. Kayo po yung bibili ng alimango. Ah. Bossing, bigay mo na.
Umaga po.
Hello po. Yan po yung alimango. Saka may pa Bossing Lambanog.
Ba, may yan.
<laughs> Hello po.
Ay, sa'yo.
Okay lang po.
Kano po ito, bossing? Ako doon sa ano eh.
Ah.
Sige po, salamat po.
Salamat.
Kamusta na lang po kayo nila Bossing?
Ah. Thank you po.
Bossing siya pala, bossing.
<laughs>
Kamukha po ni Bella.
Apo.
Sige po, Ate Nel.
Bye-bye.
Thank you po.
Ah, salamat po.
Oh, ingat po kayo.
Sa susunod po ulit ba?
Ah.
Ah, sige po.
Kami. Mabilisan lang ang uwi namin kasi bukas babalik din kami.
Ah. Mhm.
Hindi kami magtatagal.
Apo.
Patay lang yung ano, ay kumbaga babanglok sa anong tiyahin ko. Sa ano din.
Bye-bye po. <laughs> Ingat po. Ah. Ah.
Sige po. Ah, sige po. Ah.
Saan sila punta?
Paalis na po sila. Mabilisan lang daw po sila at sila po ay balikan din.
Ito.
Ilikaw mo na yung motor at saka ako sumakay. Ganda po ng view dito. Tara. Ito pong dalawang alimango. May papadala natin kay Drew ay ilalagay ko na po dito asabay yung si Drew na po ang bahalang magluto po nitong alimango. Ayan po, paalis na po si Dayan. Pagayak na po itong ipapadala ko po kay Drew. Ah.
Ay baka mamaya pag ikitilapit mo na lang sa iyo, huwag mo na palagay sa ano ah, estribo.
Oo, ito sa kalapit mo na lang ah.
Ay ka bagay sa Raymond?
Sabon daw po ko.
Ah, sa ban. Nasa ilalim na yung pangga nito ah.
Ayan. Idagdag ng allowance. <laughs> Ah, baka malaglag ka. Sige. Ingat.
Yaya kasi ang saway.
Ingat lagi.
Siyempre, magkata doon ha, Diana. Kapira mo may ng tita, baka malaglag.